Hello mga kid size. <coughs> Wow, pretty. <laughs> Ayan, habang tinuturuan ko yung mga alaga ko ng assignment nila, sagutin ko lang yung mga followers ko. Ang dami kasi ako nababasa sa comment na may paalam ka ba sa amo mo bago mo i-vlog yung mga alaga mo? Yes po, sa mga nag-comment. Yes po, may paalam po ako na hindi naman basta-basta ako mag-upload ng video or gawing content yung mga alaga ko kung wala pong paalam sa amo. Siyempre, may mga karapatan, ay may mga rules dito sa Hong Kong na bawal i-public ang mga alaga kapag walang paalam sa amo.
This is Chinese.
Pero sa akin po is, oy, wait lang.
This is Chinese.
Hello?
Where I do. It's Chinese for me to do myself.
Okay. Thank you, bye-bye.
I taught them to my homework. <laughs>
So, ayun mga kid size, 2019 pa lang is nagvo-vlog na po kami nila amo sa YouTube channel po kami dati. So, ngayon lang po kami dito sa Facebook page. So, yun, may paalam po ako bago po ako nag-vlog na kasama yung mga alaga ko. Minsan po din po kasama ko sila amo, pero kadalasan kasi busy sila amo ngayon, hindi kagaya noon na everyday nag-vlog kami kasama sila amo. Ngayon po is kami lang mga alaga ko. Pero yun nga, paulit-ulit ko sinasabi, meron po akong paalam bago ako mag-vlog kasama mga alaga ko. So, yun mga kid size, yung everyday na ano, routine dito as katulong, yun din sabi ko kay amo na para remembrance ko sa mga alaga ko pag umuwi na ako sa Pilipinas. Kasi di ba, hindi naman forever tayo dito. So, may alaala ako in case na uwi ako ng Pilipinas. Kaya yun yung ano ko na nag-vlog kasama yung mga alaga ko.
Here. This is
Halos araw-araw din naman kasama ko si Amo, pero hindi ko lang nga lang sinasama siya sa video. Pero kasama ko siya kapag naghahatid ako mga bata, kapag ano, nagvo-vlog ako, pag makain sa kami sa labas, kasama silang dalawa. Sa harapan nila ako nag-video ako, okay lang naman sa kanila. Kasi sabi nila okay lang daw na mag-video ako. So, yun. Nag-video ako hanggat dito ako sa kanila. <laughs> Para may mga remembrance din. Yun. What is that?
What is what today?
Ang galing ng mga alaga ko magsulat ng Chinese, Chinese. Tignan niyo yung mga assignment nila. Oy, <laughs> naintindihan niyo ba ako? Wala. Hindi ko maintindihan. This is Chinese, right? What are you doing, Mandeng? Where's your homework?
There.
Finish? Kagagaling namin kumain sa bahay nila Lola. Ngayon,
Chinese.
Umuwi kami kasi may pasok yung alaga. What time your ice kidding?
I sure is Chinese.
Which one? Your homework today? Oh, you finished that one?
I think it is. This I think is 7 o'clock.
HKD remote is this one fine? Okay, thank you.
You see butterfly?
You see that butterfly?
Yes, go. Come here. Come. So, ayun mga kids size, buksan ko muna yung deliver. Ay, tapos muna ba?
You see, there's a box.
Yeah, I will open that one. Openin natin muna yun.
Sasa, help me open.
Oh, take, open. Openin namin yung, ayun. Oh, hold this.
No, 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 don't need.
Oh, you cannot, no need. Oh, you open, what is that? I will hold this. Is gray. What is that? What is that? This is for Teng Teng. <gasps> Wow! This is for you!
I found it.
Remember? Wait, wait, wait. Wait.
Yes.
But you wait, mommy. You wait, mommy, because he need to...
What? This is mine.
Regalo ni Deng Deng. You have also like this, right? Where is your... May ganito din si Deng Deng na regalo nung ano niya, birthday niya. Kaya yun, nainggit si Deng Deng. Ngayon bumili din si Amo ng ganito ni Teng Teng, tag-isa na sila. You have like that, right? This is empty, battery empty. Oh. Yan parang maganda.
It's not empty.
Pwede siyang magka...
Already have.
You need to touch this, right? Matic yan. Pwede siyang mag-picture.
You need to press this and then have so many games to play.
Pwedeng maglaro. I will show me. Ah. Show me.
How to like this?
How? Pump? How you take picture? Oh.
You like this means take picture.
Oh.
You have video games and running page and running sixes.
Wow.
These times.
Wow. And ayan, nainggit si Deng Deng, kaya bumili din si Amo ng ganito niya.
Ding Ding also like this.
Yan.
Ding Ding is the same one.
Yes. So, you continue your homework. Go.
How to open